Ayan, no? Nahinog na yung anonas dito sa tabi ng ating bahay. Good morning, kumakain ba kayo niyan, mga brother? Ayan, anong tawag dito, mga brother? Ayan, no? Ayan ay napaka, para siyang atis. Ayan. Ano na siya, mga brother? Dito pa, meron pa, brother. Ayun pa, mga nahihinog na, mga brother. Ayan, mahihinog na rin to, brother. Pero dito, brother, mga idol, ano? May isa pang hinog dito, brother. Ayan, oh. Ang laki. Ayan, oh. Ang laki niya, brother. Oh, kukunin na natin yan, mga brother. Ang tawag dyan ay bunga ng anunas. Ayan. Para siyang atis pero matamis siya, brother, pagkahinog na. Ayan, oh. Ang ganda niya, brother. Ayun pa, ibang bunga niya. Good morning, good morning, mga idol. Ayan. Ayan, mga idol. Good morning, good morning. Ayan, ang happy Friday sa atin lahat. Ayan. Ito lang ang ating gagawin talaga, mga brother, ngayong umaga. Eh! Shh! Ayan, napakaraming bunga. Good morning, good morning. Ayan, kukunin natin ngayon yan, brother. Ayan.